Asan? Hoy! Hoy! Bakit? Di ba si lang? Hello?
Ano, nagbibideo ka na naman.
Ay, oh! Akala ko si Shishi lang.
Andun sila sa taas.
Surprise ko sana. Ala, wala akong ano.
Ikaw ang na-surprise.
Bakit? Ba't nakauwi ka kaagad?
O bakit? Hindi ba pwede?
<laughs> Hindi nga. Asan si Ishi?
Sa taas.
Hala! Hindi ko alam. Akala ko si Shishi lang uwi.
Oh?
Hala!
Oh, nabidyohin mo na sila doon sa taas.
Hala! Hala! Hala!
Andun sila sa taas.
Puntahan ko nga. Hala ka!
Aray!
Bakit?
Ano bakit? Hindi mo alam?
Akala ko, hindi. Wala akong alam. Akala ko Shishi lang.
Hindi sinabi ni Lynn? Hindi sinabi ni Lynn?
Wala.
Kala ko
Nagulat nga ako. Sabi ko, sino to? Eh, yung video na lang. Ito na lang talaga ang ano. Oh my God! <laughs>
Kala ko sinabi ni Lynn.
Wala akong kaalam-alam.
Kaya di mo naman giinom yung mga anis pala?
Dali, dali. Puntahan.
Ha? Wala mo gani giinom tong mga anis?
Bayan! <laughs> Puntahan ko muna.
Ay, dala pa naman ako.
Ato?
Dali ko yan.
Bakit? Bakit kasama si mama mo?
Sinama ko, wala akong pera eh.
Wala akong alam. Sabi ko nakatalikod pa naman.
Tita, wag mo nang...
Akala ko alam mo.
Pagpasok ko.
Tita, is aircon.
Ay!
Tita, wag mo nang i-ano kasi bag. Dati pa kami dito.
<laughs> Naka-live ka nga tunay. Ano ba yun si Tita? Hindi pa ako ready, hindi pa ako naligo.
Ay,
Hindi, nagulat ako.
saan?
Oh?
Kay Tita Belia?
Oo.
Lalo naman ako kanina.
Si Berber hindi niya rin pala alam.
Hindi, nasa isip ko lang. Ito lang ang da.
Yan nga din. Sabi rin ni Ate siya, ang uwi naman ito. Kumbaga akala niya daw acting ko lang.
Hindi nga. Wala kayong sinabi na kasama siya eh.
Oh, di ba?
Oh, secret lang talaga.
Alam mo, tita, pagpasok ko.
Kasi ikaw sinasabi mo kay Jaja na ano, darating ako. Eh, secret nga, di ba?
Hindi, hindi ko rin natutuloy na kasi sumisinyas ito, si Yin Yen na. Pero nakita ka na ni Jaja.
Hindi pa.
Hindi pa kami nakikita.
Hindi pa.
Asan ba siya?
Wala nga nung dumating ako, wala siya. Wala sa inyo.
Kasama ni... Wala ni Jeda? Kasama ni Jeda?
Oo.
Ay!
Hindi ko, hindi ko pa rin magkita, te.
Hindi pa kami nakikita ni Jaja.
Maganda din yan. Para sa
Hindi na ba? Nagsi- <laughs> Hindi mo na maintindihan.
Sabi niya, ang gulo ng mga to.
<clears throat> Oo. Ala, hindi. Ang ganda ng akyat ko. Sabi ko, surprise to na naka-video.
Uh.
Pag ano, sabi ko, sino ito?
Uh.
Nakatalikod kasi naghahalongkat ng maleta. Sabi ko, hindi ito si Shishi eh. Inaano ko, baka may...
Kaya pala sumigaw.
Si, si ano, ito si asawa ni Gibson.
Uh.
Dapat ang inaasahan ko na nakatalikod eh.
Si Ella!
Uh. Talaga.
Hala, pag, pag ganun ko, asan siya, eh parang, ewan ko ano yung kwan ko kasi nagulat talaga ako kay Manang Delia.
Ah, kay ni Mama pala kayo na ano.
Oo!
Nagulat.
Hindi na ano naman ako kanina ta.
Kasi na-expect na nila ako eh.
Pero wala kang alam din.
Wala, hindi ko alam.
<laughs>
<laughs>
Puro sinungaling na yung mga tao.
Ala, nagulat ako na andyan si Manang Delia. Wala, wala.
Si Papa rin nagulat.
Kayo eh, wala man lang ano.
Oh, si Tito kanina, no?
Magkausap lang kayo kahapon ni Mama sa live mo.
Oo, sa, ah, wala din siyang binanggit ha.
Kasi pinanood ko ulit eh.
Paano kung maliligo sila?
Oo.
Ah.
Kasi ang ano ko is, di ba ma manunood kami sa S M.
Ah, si, ah.
Gayon, saan sila ano?
Sa akin ba nakatutok yan?
Saan mga bagets?
Diba?
Saan sila maliligo?
Ah.
Ay, saan sila pupunta?
Sarap to. Eh, ibigay ko lang to kay Ate.
Ah.
Sabi niya, paano kung maligo sila? O di, hiwalay.
Ah.
Hiwalay yung ano. Oh my God, wala rin siyang binabanggit. Oh my.
Kasi baka malaman ni Papa.
Wala rin siyang alam. Si papa mo.
Ano sabi ni Tito kanina, te?
Papa hindi alam.
Ay, o di nagulat din.
Ah, sabi niya, gaga.
Ah! <laughs> Hala, di.
Gaga.
Oh my
Parang kinilig man ka.
Di ba first time namin maging buo?
God. Oo, oo, oo.
First
Hala.
Ako naman
time.
Ito naman aalis to bukas.
ta, pag akyat. Ngayon na!
Oo.
Pupunta na
Mamayang
Mamaya.
mamaya.
gabi.
Mamaya, pagtapos ng dinner.
Mamaya.
Ay, hala, nakaready na. Oh.
Grabe no, nagganon-ganon lang sila oh.
Oo.
Puntang Taiwan na to. Taiwan na siya.
Kasi pag hindi ako umalis, magiging sardinas sila dito.
<laughs>
Kailangan may darating may ate.
Tapos, te, mamaya pala ba?
Hindi. Si Ilo nga sabi ko, Lo, ibig ka na. Dito ka na matulog.
Te, mamaya pala, September five pa yung flight pala ni Dave, ano? Sabi niya lang mamaya na. <laughs>
Pinarebook niya na para lang.
Mag-hotel na lang pala ako. <laughs>
Hala. Ba yan, nagugulat ako sa ano eh.
Taray!
Grabe na mga secret, ano?
Kasya pa ako sa loob.
Oo.
Mga surprise.
Ay, di mo ba alam? Si Berber.
Oh.
Kasi susurprise dapat ako nila ate na kasama si Jaja magsundo.
Pagdating mo doon, work agad.
Si Berber, nabanggit niya sa akin na magsusundo si Jaja.
Bukas. Ay, ano ba nga?
Oh.
Alam mo, na-vlog si Tito, Tito Jesse kanina.
Parang P M P P.
May accommodation na rin.
Ba't ka nangingialam? Nagot na, na, napatigil din ako.
Nasabi ko.
Oh my God, yung bunganga ko.
Nasabi-sabi na ba yung mga sekreto? Wala nang sekreto.
Si, yung an, an, ano tuloy, si Tita Belia.
Oh.
Ang surprise talaga, siya talaga.
Oh, yun na lang.
Pero nagulat ka rin ha? Nagulat ka rin talaga na.
Grabe kanina ta. Talaga nakahatutok yung cellphone ni Tita, oh.
Oh.
Hindi na ako nakaligo pa. Sabi ko pa kay Berber, U A mo! Akala ko nag-acting-acting na hindi niya alam.
Pag akyat ko kasi ta, mukha talaga ni Tita Belia yung nakita ko. Sabi ko, ba't payat ang mukha nito?
Mm. Pero wala, wala sa isip mo na uuwi din yun. Si...
Wala nga.
Ikaw, ikaw.
Alam ko talaga lahat.
Alam niya.
My
Ilalagay ko na yung i-okay ko na lang. Hala, teka shi. Sabi niya, mamaya, mamaya, mamaya. Oy, next ko na muna. Tumawag na naman siya. Di paano yan? Di, hindi na ako makabalik. Sabi niya, paano na kung hindi ka makabalik? Sabi ko, eh, i-book ko na to.
Ayan ang nanay mo.
Wala, wala.
<laughs> Hindi pa naman siya makareact kanina ba? <laughs>
Sabi niya.
<laughs> Wala, na-surprise kami, na-surprise.
Sabi ko lang,
Akala namin isa lang yung uuwi, yung pala dalawa sila.
Ayan ang videoan mo, tito, ang
kaya nga,
Ayan.
magnanay.
tita!
Ang tunay na magnanay.
Sino?
I-stop mo na nga!
Ay!
Hindi, ayun na!
Yan, yan ang magkamukha.
<laughs> Magsalamin ka daw eh.
Ay, oo.
Ay, ayun na!
Yan.
Oo.
Oh.
Oh, pak!
Oh, ah, nakasalamin na silang dalawa. Mga dugong, mga dugong.
Parang mas masaya yung reaction niya kaysa nung ako yung dumating. Parang
Ano na?
Ano na?
ikaw talaga ang ano.
Sapatos ko! Tinago ko na.
Sorry ka ta. Sinusian mo.
Pagdating ni Ate Shema, sabi niya sa shoes niya, itago ko na to kasi alam ko na.
Ayan. <clears throat> Ah. <laughs>
Ilan dala mo?
Isa lang.
Siya lang kasi ang mag, ano, yung kasya.
Isa lang, isa nga lang bagahe ko eh.
Pati ako.
Bakit kasya na ba?
Ano yan?
Na, twenty-nine.
O, malaki ka na eh.
nine.